Questionable daw ang loyalty netong si Sara Duterte para sa ating bansa. Nako, hindi naman bago yan. Siyempre, alam niyo naman yung puno, ano ho, si Digong. Mas lalong questionable ang kanyang loyalty para sa ating bansa. Bukod doon sa nakikita ng karamihan na pansariling interes lang talaga ang sinusulong na itong mga ito, yung manatili sa power. <laughs> Siyempre, meron din yang malaking utang na loob sa China. Kaya ganyan yung mga yan. Walang statement ni Honiha eto si Sara Duterte tungkol sa mga issues ng W P S or West Philippine Sea at yung mga illegal na pogo nga dito sa ating bansa. Meron daw i-reveal etong si Harry Roque, may iba tayo ha. Meron daw i-reveal na totoong king and queen ng mga pogo hubs dito sa atin, etong si Harry Roque. Sino kaya yon? Nako. O, pwede rin namang yan ay pautot na naman etong si Harry Roque para malikaw or ilikaw ang taong bayan sa totoong issue na dapat harapin nga ng mga yan. Una na yung polvoron issue na nilabas at ngayon ay desperado na itong si Roque para depensahan ang kanyang kabulastugan. Mahirap yun ha, yung kabulastugan dedepensahan mo. Yung kabulastugan mo, i-justify mo. Alam mo sa uh, una pa lang na, or alam mo una pa lang kung ano yung totoo. Alam mo yan. So niloloko nyo na ang sarili nyo tapos gusto nyo pang lokohin ang mga kababayan natin. Balikan natin itong si Sara na isa daw o isa rin daw na manloloko at normal sa kanya ang panloloko sa ating mga kababayan. We should be on the same boat in supporting the president, especially in relation to the West Philippine Sea issues and the controversy surrounding the POGO operations. Kaya lang kasi napakatahimik daw atong si Sara Duterte. Yun nga, may kasabihan ano ho na yung katahimikan ng isang tao halimbawa, yun daw ay nag-i-imply na ikaw ay or uh, you're giving consent or ikaw ay nag-a-agree. So agree etong si Sara Duterte sa mga ginagawa ng China pagdating sa W P S at may consent sigurado etong si Sara Duterte rin sa mga POGO issues o sa mga POGO, illegal na POGO dito sa atin na sangkaterba na, na mga krimen ang connected sa mga ganyang klase ng gaming or anyway. Kakaiba rin, ano ho, yet the president um, is always silent on these crucial issues. Raises question about her loyalty to the country. Yun nga, may mga statement atong si Sara Duterte pagdating sa mga bagay na wala namang kinalaman sa eh, ikabubuti ng ating bansa.
It undermines collective efforts. Totoo na malaking insulto ito sa gobyerno dahil alam naman siguro ng karamihan sa atin kung bakit nabuo ang UniTeam. So hanggang dun lang yon. Malaking panloloko iyon sa ating mga kababayan. Hanggang dun lang sa election. At wala talagang magandang layunin tungo sa ikauunlad ng ating bansa. Ganun ang nangyayari. So ito ba ay, ito ba ay, or ano bang aksyon ang dapat gawin ng mga kongresista dito nga sa nakikita nila na, na pagiging disloyal na itong si Sara Duterte sa ating bansa? Siguro kahit papano, um, maiisip na rin ng karamihan sa atin ng taong bayan kung ano talaga ang totoong layunin ng mga katulad ni Sara Duterte. Yan po ay pakatandaan natin. Sana tinatandaan natin yung mga ganitong sitwasyon, yung mga ganitong ipinapakita ng mga leaders ng ating bansa. In these challenging times, it is imperative, importante, totoo, that we stand together. Ako rin, may mga issues, may mga policies ang, ang administrasyon ni Marcos Junior na pwede nating tutulan, magsalita tayo at ilahad or, or sabihin natin ang ating saloobin. Pero kung maganda ang, ang direksyon, may mga nagagawa naman, siguro dapat lang din na purihin. Gobyerno natin to eh. Hindi naman to, hindi lang naman to tungkol sa mga Marcos eh. 'Di ba? Anyway, so titingnan natin kung ano ang magiging, magiging sitwasyon ng ating bansa pagbalik na itong si Sara Duterte. Pinagdarasal ng marami na wag na daw sanang bumalik. Minsan talaga itong mga katulad or yung mga katulad na itong si Sara, mga Duterte, makikita nyo talagang gulo, pagkakawatak-watak ang hatid, ang dulot. Grabe, good luck.